Nagluto ka og halang-halang na manok. So isotay daan ang sibuyas dayon
Okay, sana matik na nato.
dayon ato i-slice dayon ng mga luya o ginger.
Luya. Mikos-mikos lang ba? Mikos-mikos.
Utaw ba ni Chef C J, imported gikan sa Pilipinas.
Chef Lobo. Lorgo.
Uban sa isang kuan sa uh,
Ay. Ala! Ayop.
heart. <laughs> Part siya sa kuan ha kanang paignat sa kusog.
<laughs>
Hmm.
Ahay!
Siguro dahil nimo ang slice na black pepper. Ingon pa ni Chef kuan ni Chef <laughs> Alib na kuan daw.
Chef Logro.
Tanglag kulang lag pepper.
Nagkakita man rin kuwan ninyo.
A bit of kuan dash para daw kuno tamis.
Garlic ko. Ano na ito? Garlic pa rin naman.
Garlic, garlic. Ito na. Ay, ito video kay di pa kamao. Kung ano, ano to.
Guys. Ay kami tagay ko vinegar. Vinegar tuyo din gamay. Tuyo lang gamay.
Tuyo gamay. Kung walay tuyo na kay gamay.
May tuyo sa utak. Wala.
Then suka gamay. Kung di ka ganahan, suka na lang gyud dayon. Bitaw. Nawang ra. Joke lang. Joke time.
<laughs>
<clears throat> Napay sound effect.
Para makanam, batangan na nato og oil, unsa ni? Chili oil.
Ah, chili oil. Wala man tay sili nga labuyo, so chili oil atong gamiton.
Champion na kayo nga pagkaon. Champion na kayo nga sudan. Hindi po ni siya pulutan. Kung mag-inom mo kayo, kung mag-inom mo, kaya sudan ha.
Tangan day magic sarap ang mo ni nakarakaan.
Ah, sarap na yun para makakuan. Kalami pa yun. So anything nga kalami, butang nimo.
Ito, masarap ito.
Ana si Chef C J.
Tubig gamay para tangan lang gamay.
Tangan dahil tubig gamay.
Tubig gamay.
Tubig. H two O. Kita rin niyo ang kamot ni Chef C J. Sus, magsiga-siga ang kamot pa kayo. Grabe, gold, gold, gold itong init yun.
Ulo. Ay lang ko na kay basi og
Pwede, pero kung saan, dili ko nun kay?
ayaw lang kay mapangka.
Ay, mapangkaw niya. Ay, lang tutuke.
Uh, uh, mapangka na.
Tanawa lang. Mapangkaw niya. Para mas malami kuno ang halang-halang, ibutang gini mong luwag diha. Ma-measure po nimo kung init o dili.
Uy,
Kung ibutang ba daw nimo imong kamot diha or ang luwag. <laughs> Eh, joke time lang.
abi nako plastic.
Yeah.
Abi na ko plastic niya, no? Kani din eh, wala ni plastic.
Ah, kana, sana.
Guys, dinhi abi ni mo plastic ni. Real ni.
<laughs>
It's real.
Bibisita sila diri sa Amerika para ipaluto. Mga invited chef namin yung sous chef diri. Mana iyahang kapikas sa kinabuhi nga the beautiful nga ka-birthday lang kahapon. Tagalog, English ug kuan na taan Bisaya. So balikan nato ang giluto with the magic luwag.
Ikot-ikot lang.
So magulat lang kita mga ka-champion. Gulatan lang nato kung maluto ni.
So, luto naman.
Ano to na dahil. So, patilaw na to ang sous chef nato or ang chef nato.
Kasi ato na gamay.
Butan sa suka gamay.
Makahangham makahalang ra pod gamay ra pod.
Butang na nato ang slice na atcham, peanut. Ito ang luya.
Last na lang ni. Pepper.
Para makakolor imong imong atchan.
Nadaghanan nagtuyo, itom-itom lang.
Butangan nimo og toyo para makuan siya. Naa siya color.
Okay, thank you na.
Okay. So, luto na. Mangaon na ta. Sige na. Mga champions, mao ni ang chicken halang halang. Don't forget to follow. Don't forget to hit that button. Like, share, and subscribe. And click the notification bell para sa sunod ug bago nga mga videos. Bye!